Agimat ni Pharaon. Mga kagimat, um, merong isang antingeros or isa sa mga subscribers natin, nagtanong siya kung ano ba daw yung kulto, anong ibig sabihin, kung ang mga mga tadtad ba or yung mga antingeros, merong anting-anting ay mga kasapi ba ito ng kulto. So, tan nagtanong siya, ano bang ibig sabihin ng kulto? So, yun ang ano natin ngayon, topic. So, kung anong ibig sabihin, kung ano yung tamang pamaraan ng kulto. Pero before natin i-answer yan about sa kulto, gusto ko munang i-inform sa inyo or i-discuss sa inyo kung anong uh, ibig sabihin ng kulto sa ibang mga tao, kung anong usual understanding ng mga tao na about kulto. At saka ano yung tamang uh, meaning ng kulto. Ang usual ng mga Christians, ang understanding nila about kulto ay satanic or nagdarasal kay Satanas, yung merong mga agimat, yung hindi naniniwala kay Kristo. Yung ang kulto ay isang grupo ng mamamatay tao, pinapatay nila ang mga usual na understanding nila yung mga mga kumakatok sa bahay, tapos tapos once na i-open mo, pinapatay nila yung tao. Yung iba naman, uh, uh, noong unang panahon, meron daw grupo ng kulto na ginigilitan nila yung mga tao sa mukha para magkadugo. Tapos yun yung part ng system ng grupo nila para mag-empower ang kanilang agimat o anting-anting. Meron din namang ibang tao na nagsasabi na ang kulto ay mag- nag-sacrifice ng mga bata or, or animal sacrifice. Uh, yun ang ibig sabihin nila sa kulto. More on nag-worship kay Satanas. Tapos maraming mga Christians, uh, they believe na ang kulto ay ay isang grupo ng mga tao na nag-worship against the Bible or, or maling maling sistema ng Biblia tinuturo nila. Ang yung higher level daw ng kulto ay hindi naniwala na si Kristo ay isang Diyos. So, iba't ibang paniniwala about ng kulto, mga kagimat. Pero ang ibig sabihin ng kulto, kung yun kasi ng mga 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 opinion lamang yun, mga kagimat, or yung based sa kanilang understanding kung ano yung kulto. Pero yung tamang Meaning talaga ng kulto ay isa itong ano, uh, worship or isa itong religious na grupo na may nagwe-worship ng isa, nagwe-worship na sa Diyos. Ito yung meaning ng kulto. O based sa atin sa dictionary, sa U P na dictionary or U P Dictionaryong Filipino, ang kulto ay isang sistema ng ritual at tuntuning pangrelihiyon. So, yun ang meaning ng kulto. So, yun ang meaning ng kulto, mga kaagimat. Isa pang meaning niya is matinding debosyon o pagsunod sa isang tao, idea o bagay. So, yung nagdi-devotion ka. So, yan ang meaning ng kulto. Pero hindi nakalagay sa dictionary na ang kulto ay nagsasamba kay Satanas or mga antichrist or yung mga... So, meaning nito, merong ritual or may mga pang pa, alituntunin na pangrelihiyon. So, yun ang meaning niya. So, ang English ng kulto, mga kagimat, is ga, ang kulto is galing sa, sa ano, ang English niya, kung i-translate niya natin to, ay cult ang meaning, cult. Ang cult sa Merriam-Webster Dictionary is great devotion to a person, idea, object, movement, or work. So, great devotion siya. Tapos, pangalawang meaning niya, a system of religious belief and ritual or worship. So, sistema siya sa mga religious belief. So, walang masamang kahulugan ang kulto, mga kaagimat. Wala siyang uh, masamang meaning na ang kulto ay masama or sa demonyo. Ang napagawa lang ng masama nito ay yung mga tao. Ginawa nila ng, ginawa nila ng masamang kahulugan ang meaning ng kulto. In fact, sa U S, ang, ang tawag nila sa mga Christian is Christian cult. Merong Catholic cult or, or ibang mga name ng church, tapos lagyan lang cult kasi uh, kulto to kasi merong religious practice or, 'di ba, Buddhist cult or Rizalian cult. So merong meron ding satanic cult. So ang hindi lang part, ang la, meaning nito, lahat ng mga religion, simbahan ay kulto. Kulto siya based sa dictionary, based sa meaning. Sa ibang lugar, lahat ng simbahan ay kulto. Pero sa Pilipinas is mali ang pagkaintindi nila at iba yung ginagawa, uh, iba yung nasa isip ng tao pag sinasabi na kulto. Pero ang talagang meaning nito, or, or, or Catholic cult or Evangelical Christian cult, yun ang yun ang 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 pag, paggamit sa salitang uh, kulto.
Tapos, ang hindi part ng kulto is mga atheist or yung tao na hindi naniniwala na mayroong Diyos. Sila lang ang tao, sila lang ang grupo na hindi kulto. So maliban dyan, kulto na lahat. Kasi yung atheist, hindi sila kabilang nito kasi wala silang wini-worship na Diyos. Or wala sila sinasamba na maimahe or, or kahit na anong bagay. So hindi sila naniniwala ng Diyos. So therefore, hindi sila kulto. Hindi sila cult. Ang ang media, mga kagimat, uh, for example, yung viral ngayon na kulto sa Surigao, um, ginagamit nila na kulto yung grupo na yon, which is tama. Kasi tama yon na kulto yung grupo na yon kasi meron silang sinasamba na worship. Pero once na understanding natin na kulto, ah, satanic pala yun. So, pero mali yun, mga kagimat. Ang tamang mali yun. So, so, so ito yung tunay na understanding ng kulto. In fact, si Eli Soriano ay nagsabi siya na na me, me, meron ako i-share na video about Eli Soriano. Nagsabi siya hindi masama ang meaning ng kulto. Pero yung mga tao lang pinapasama nila ang meaning nito. Okay?
Yung palang kulto e pagsamba na karapat-dapat sa Diyos. Tignan nga natin sa salitang Griego na pinanggalingan ng salitang ano, salitang kulto, yung salita sa Griego. Basahin natin ang Romanos dose uno sa Griego.
Parakaloun umas adelphoi diaton oiktirmon to theo parastesai ta somata umon tusian sosan agian to theo erestonten logiken latrean umon.
Mm. Logiken latrean umon. Yun yung kulto na karapat-dapat. Yung salitang latrean, ang ibig sabihin nun is to gather together. Uh, sumamba para magsama-samang pagsamba. Latrean, uh, logiken, latrean, umon. Ang ibig sabihin ano, yung latria, basahin natin ang kahulugan ng latria na pinanggalingan ng latrean sa Diksyonaryo Grego ng Biblia.
Opo, dito po sa Diksyonaryong Grego po ng Biblia, sabi po dito sa latria, from G three thousand, ministration of God, that is worship, divine service.
Latria o kulto, eh divine service at pagka, pag-worship sa Diyos. <laughs> Parang pinasasama yung kahulugan ng salitang kulto.
Ngayon, tingnan natin naman sa Diksyonaryong Pilipino. Bakit nila pinapasama ang salitang kulto? Tingnan natin sa Diksyonaryong Pilipino. Pakilagay sa screen.
Ang sabi po dito sa Diksyonaryong Pilipino, kulto, sistema ng ritual at tuntuning panrelihiyon.
Eh, tinan mo, eh, hindi nga masama yung kulto kahit sa diksyonaryo ng Pilipino eh. Sabi sa Diksyonaryong Pilipino, yung kulto ay galing sa salitang Espanyol na kulto. Na ang unang kahulugan ng salitang kulto, sistema ng ritual at tuntuning panrelihiyon. Masama ba yun? Yan eka, kulto yan. Para bang, para pandirihan ng Iglesia ng Diyos, kulto raw. E tanggapin kong kulto kami. Kahit saan mo tignan salita, yung kulto hindi masama eh. Sistemang pangrelihiyon yon. At yun ang sinasabi ng Biblia, kulto rasyonal sa Kastila, kulto rasyonal sa Portuges, na ang kahulugan nun ay isang sistema ng pagsamba. At ayon kay San Pablo, yan ay katampatang pagsamba, yung kulto. Nakita mo? Kaya dito sa kinalalagyan ko, dahil dito ang salita Portuges, ah, vamos cultuar. Sasabihin, vamos cultuar. Galing sa salitang kulto, cultuar. Ang kahulugan ng cultuar, halika, sumamba tayo. Paano ba ngayon masama yung, yung salitang kulto? Eh kasi ang piniisip nila sa kulto, masama eh. Pero kahit na yung tignan sa diksyonaryong Pilipino, kahit tignan mo sa Biblia, yung salitang kulto, hindi masama. Karampatang pagsamba yun. Yung ikalawang kahulugan ng kulto doon sa number one ay matinding debosyon o pagsunod sa isang tao, ideya o bagay. O, masama ba yun? Yung mayroon kang debosyon, mayroon kang pagnanasang makasunod. Ang isang kahulugan pala ng kulto, matinding debosyon o pagsunod sa isang tao, ideya o bagay. Eh kung ang ideya na sinusunod mo ay ideya ng Diyos, masama ba yun? Ang kulto ay matinding debosyon para makasunod sa isang tao o ideya o isang bagay. Eh ang sinunod ko'y si Kristo. Eh kulto ako. Sinunod ko si Kristo. Matinding pagsunod kay Kristo. Masama ba ngayon yung kulto? O, gagamitin mo lang ang isip mo, kapatid na Ryan. Huwag kang papari sa mga pastor mo, walang utak. Yun ang sagot ko sa tanong.
Base sa internet mga kaagimat, base sa research natin, ang isa sa pinakamalaking kulto sa Pilipinas ay ang Iglesia ni Cristo. Base sa variance dot net. Uh, I don't know if Catholic ba talaga or Iglesia ni Cristo, pero um, ipakita ko dito mga kagimat yung nabasa ko na about kulto, ang Iglesia ni Cristo. So, ang kulto mga kagimat is hindi siya masamang meaning. So, yung mga tao lang na hindi ito naintindihan ang nagawa ng masama. Pero ang meaning talaga o kahulugan ng kulto ay mabuti. O yung nag-worship ka sa Diyos. Pero ang diferensya lang, kahit kung nag-worship ka kay Satanas, Satanas or pagans, is kulto pa rin ang tawag dyan. Kung nag-worship ka sa tunay na Diyos, kay Jesus or sa God the Father, kulto pa rin tawag dyan. Kung, kung sa engkanto ka nag-worship, nag-alay ka ng mga ritual, is kulto pa rin ang tawag dyan. So yan ang tunay na kahulugan ng kulto. Mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.